Alam ko matagal nang ah, tumutulong ang P C S O sa medical needs ng ating mga kababayan. Ano-ano po ba yung mga programa na ninyo para sagutin yung ah, gastusin sa pagpapagamot?
Ang mga programa po namin ay ah, marami po ito eh. Lahat po ito ay yung mga sa tingin namin ay pang, mga, mga pinaka mga pangangailangan ng ating mga kapwa Pilipino. Ito po ang hemodialysis, yun pong gamot na epoetin na ginagamit pag nagda-dialysis. Meron po kaming mga specialty medicines para sa mga piling mga karamdaman po kagaya ng mga juvenile arthritis, mga hemophilia, mga autoimmune disease, at kung ano-ano pa hong mga ibang sakit. Ganon din po yung gamot na para sa cancer na ginagamit sa chemotherapy. Meron din po kaming mga bakal at saka yung mga medical devices, yung mga stents na inilalagay po sa katawan. Ganon din ho, nagbibigay din po kami ng mga pang-M R I, pang mga C T scan. Yan po ang mga karamihan sa aming mga ibinibigay.